Hello guys, so ngayon, tignan natin kung may nagbembangan dito. Let's go. Wait lang guys, magpaliit muna ako, haha. Antay lang kayo guys, kung bago ka sa channel ko, pakisubscribe naman at like. Pagbilang ko ng tatlo, mag-like and subscribe na. Kayo, isa, dalawa, tatlo. Salamat sa pag-subscribe at like. So dito nakahanap na ako, hahaha. Pumasok na tayo, baka makita pa tayo. Hahaha, let's go. Tignan nyo na lang ginawa ko guys. Bakit wala naman dito, hahaha. So tignan nyo na lang ginawa-gawa ko, haha. Pumunta muna ako sa baba guys at pumunta ako sa labas. Titignan ko ang babae doon. Dito guys, haha, pumunta muna ako, hahaha. Hala guys, andito yung babae. Baka makita tayo, alis muna tayo, haha. Gusto ko ay may make sure natin kasi baka nagtatago lang sila guys, haha haha. Hay nako, parang wala talaga guys, pumunta muna ako sa babae guys. Hay nako, wala lang pala, nahirapan pa ako maghanap kung saan saan, hahaha. Lumabas na tayo, hahanap tayo ng dot next target, hahaha. Next! Next, next! Ay, eto, pumasok na tayo guys. Hahaha. So ngayon, hindi na ako magpauto. Uto, haha. Punta tayo sa taas guys, hahaha. Let's go. Wala dito, alis na tayo guys, hahaha. Wala rin dito. Eto, so pumasok na tayo guys. Wait, parang same lang ang bahay nila nung don't inano ko kanina, ah. Haha. Matik wala na naman to guys, hahaha. Sabi ko na nga ba eh, wala na naman. Alis na lang tayo guys. Oh, eto. So pumunta na tayo sa loob. Pasok na tayo guys, hehe. Anong bahay to? Ang daming kwarto, punta muna ako sa baba. Ay gagi, ano to? Ang daming asan uunahin ko dito? Ah, ito na lang. Ang dami, alis na lang ako dito. Dami ng kwarto, hahaha. Anong bahay to? Uy, may kapitbahay siya, punta tayo sa bot bahay ng kapitbahay niyang chismosa ay, este, wala po. <laughs> Hahaha, pasok na tayo. Wait, parang andito na ko kanina ah. Alis na tayo mga guys.
Ay wait, itong lalaki na to. Nagagawa pa ng bahay, ha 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 ha. Antay muna tayo guys. Ayun, punta na tayo, ha ha ha. Tignan muna natin, baka andito pa siya. Ay wala na, tara na guys. Uy, sakto open ang bahay niya. Ay gagi, nakita ako. Ay wait lang guys. Alis na tayo, baka maban tayo. Ay binand ako gagi. Balik tayo ulit, try natin sa video. Gagayahin natin. Kuha niyo, kinukuha ko. Ay dapat pala andito siya sa labas, haha. Nakaninis naman, binanda ko ng lalaking yun. Alis na ko, tignan nyo na lang ginagawa ko, haha. Alis na ko. Wala namang nag-ano dito eh. So guys, magpapalaki na ko, hehe. So salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye everyone, <laughs> hehehe. Ang tao dito sa server na nakapasukan.co ay good sila. Wala nag-ano dito eh. Hahaha. Ay na-off ko ang record ko. Ba't dinadala ako ng babaeng to? Chat tayo sa kanya ng hey, baka Englishero to, hahaha. Tapos chat tayo sa kanya, what are you doing, hehehe. Girl, halika dito, hahaha. So chat na tayo sa kanya ng what are you doing? Hahaha. Baka stop na rin siya sa paglalakad niya guys, he. Ano ba tong pinagchat-chat ko, hahaha. Ay gagi, ano tong pinagsasabi niya? Chat tayo ng oh. Alis na tayo guys, hehehe. So hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and subscribe, bye. Saka nga pala follow nyo account ko sa TikTok, ito name ko sa .TikTok ShilaQT01.